Hello mga kapatid, kukwentuhan ko lang kayo tungkol sa greed. <laughs> Hindi, observe nyo lang yung lahat ng aspeto ng bayan, mga kapatid. Hindi lang naman, madaling pag-usapan yung politika kasi nakikita mo yung issues. Politics, sa kung anumang trabaho, negosyo, etc. Gusto ko lang na baka sakali may makinig sa akin. Yung ambisyon na yan, okay lang naman. Lahat ng tao dapat may ambisyon. May pangarap. Nakalagay sa Biblia yan. Sa Bible, you have to work hard. Pagyamanin mo, palawakin mo kung ano yung binigay sa'yo. Talento, ari-arian, pera. Pagyamanin mo. Yun nga lang, hindi ko lang mahanap yung proper na Bible verse kung paano mo i-minimize yung greed. Pansinin niyo ba na kapag ang isang tao, particularly lalaki, kapitbahay mo o kamag-anak mo na medyo nawala ng trabaho for example or hindi makapasok sa trabaho, ang sasabihin ng kanyang kabiyak kadalasan, wala kang ambisyon, tambay ka, etc., etc., etc. So si lalaki magsisikap. So kunwari nakapasok siya sa trabaho, walang magiging contentment yung kanyang asawa. So itong lalaking ito napipilitan na gumawa ng kalokohan. Nakita niyo yung point? Sa gobyerno, pagka kontento na yung isang tao sa kanyang posisyon, okay na ako rito, effective na ako dito, nakakatulong na ako sa sambayanan dito sa posisyon kong to. Merong mag-uudyok na kadalasan asawa. Wala kang ambisyon! Channeling, channeling. Lagi tayong nagpapakain sa ambisyon. Lagi tayo nagpapakain sa, alam mo yon, kunin mo lahat ng pwede mong kunin. Yung ganon. Achieve what you need to achieve. Well, ako kasi ang panuntunan ko pag nakatapos ka na sa pag-aaral, pagka ikaw naman ay nakapasa na sa iyong board exam or ano pa man yan, ang Magiging susunod kasing hakbang doon is to achieve, yun yung merong magtiwala sa'yo. Kaya nga kadalasan ngayon, connection na eh para makuha ka sa trabaho. Ang susunod na pagka, usually, sa buhay natin, hindi na yan own merits na lang eh. Preference na yan. Kung sino mang nasa taas. Ngayon, kung mananalangin ka, may awa ang Diyos, darating din sa'yo na ilalagay ka niya sa tama. And at the same time, may mga tao na ipe-prefer ka. Ilalagay ka sa mga posisyon kung saan pwede kang umasenso, umunlad. Ang buhay mahiwaga eh. Kaya nga at the end of the day, nalayo na naman ako sa topic. At the end of the day, it's just important to pray kasi hindi natin hawak lahat. Okay, so that's one point na gusto kong i-share sa inyo. Another point is to minimize the greed. To minimize, walang masama mag-ambisyon, to shoot for the stars, to aim high, to hit high. Pero ang kabangga kasi nun, kumbaga sa accounting, yung contra-asset na <laughs> ibig sabihin, yung pambalanse nun is yung ano ba, makakaapak ba ako ng paa ng iba? Makakaperwisyo ba ako ng kapwa? Pag ito ba pinilit ko o hindi ko tinanggap, ako ba ay lumalabag sa will ng Panginoon? Kapag ba ako nailagay ako sa isang certain position, dapat pa ba ako mag-ambisyon na tumaas pa sa pamamagitan ng paninira ng iba? Pag-apak sa iba, pagsipsip sa iba, para sabay-sabay kami magnakaw? Something like that. Dapat siguro maging guidance natin, kung mali na, mali na. Kung tayo naman may sapat na tayo, nakakakain tayo. Ako, ambisyoso ako. That is why it is a struggle for me na makontento kung ano lang yung meron sa'yo. I think the Lord humbled me and made me understand na tama yung mga pinili kong landas, tama yung mga pinakawalan kong pagkakataon. Kung yung pagkakataon na nakalapag sa harapan ko, eh makakaperwisyo lang ako ng tau. O kung nakuha ko yung mga gusto kong makuha, magiging mas masamang tao ako. O kung tinutunan kong makipaglaro, pumadrino at maging tuso, magiging masamang tao lang ako. So it's better that I was humbled. I failed many times sa iba't ibang larangan. It is better na I do not have friends na mayayaman. It is better minsan na ganito lang ako, still trying to figure out saan ba ako uunlad. I think it's better because it gives me the opportunity to reflect.
And to be contented and to understand na hindi ko ipagpapalit sa kayamanan yung pagiging simple ko kung magiging masamang tao lang ako. O kung nasa politiko ka, o kung ako'y nasa politika, kung hindi ko lang din gagawin yung mandato ko. O kung mag-aabuso lang din ako ng kapwa. Kaya nga pinakamasarap yumaman ngayon kung ikaw ay, for example, influencer. Yan, yung mga nag-YouTube, YouTube. Doon pinakamasarap yumaman. Bakit? Wala kang piniperwisyon tao eh. O yung mga scripted, kunwari, nagpa-prank-prank sila sa pamilya nila. Okay lang yun. Kung meron mang medyo offensive na offend lang nila yung pamilya nila or bad taste lang sa mga manonood, pwede mo naman hindi panoorin yun. What I'm trying to say is di sila nagnanakaw, nagre-release lang sila ng content, corny man o hindi, or di naman lahat matutuwa. Basta in good faith, naglalabas sila ng content para pasayahin ka o maintriga ka. Pangit na siguro yun kung maninira na sila ng kapwa or mag-iintriga sila o magagawa na sila ng mga salita na tantamount to something libelous, or, di ba? Pero kung sa kanila lang, di ba? Nagbihis babae ka, pakembot-kembot ka siguro ganyan, okay na sa akin. I think mas nirerespeto ko pa yung ganun na pagkita ng pera kaysa yung umangat ka. Di ba? Yung titulado ka na tapos kinailangan mo pang humibod ng puwet, gumawa ng illegal, maging kabit, o kung ano pa mang para lang umangat ka. So, sa akin, okay na to. Anyway, God bless.